May gusto sa ako na si Noel Binosa, Jong Jong for short. Willing ko mag-serve sa organisasyon, willing to protect, to serve the people. Salamat.
Buntag sa tanan. Ako diay si Alvin M. Siqueira. Willing po ko mo sulod ani nga organisasyon, mo tabang sa i ni Bravo Chapter. Mara po.
Ay previous na organization. Iapil ninyo, naa ba mo'y previous na organization? Ikaw, naka-organization dati o first time nimo?
First time lang, sir.
Okay. May udto. Ako dahil si Ronaldo Sinjong, taga Lower Naga, Pugo Playa. Then willing ko mo-apil ni na organization kay tungod dati task force pud ko diri sa barangay, sa SK lang to siya. Tungod wala pa SK. So naay tawag na SK task force. So murag apil-apil pud ko ana, labi na pud sa amoang purok. So dira, so as a murag leader leader pod, then auto na gusto ko makatabang sa karon na wala na ko yung organisasyon. So gusto ko ma-apil ani kasi gusto ko makatabang labi na sa among purok, and then kung asa ko nagtrabaho kay kani siya mag-art mo siya bisag asa kay nagabiyahe pud ko na trabaho. And then so, as a simple lang na tao, pwede ta makatabang, mutingog ana, mao na ko ang kuan na makatabang against anang crime, sa drug, corruption, as pwede ta maka ano ko kanang murag mapakita na murag na ako'y posisyon na makatabang sa atoang gobyerno.
So, dili na against sa drugs, ha?
Ay, sa illegal drugs.
Illegal drugs.
Buntag sa tanan, si Rolando Mawano, sulod ko ani tungod willing po ko mo first time.
First time.
Maayong buntag sa tanan, no? Ako rin si Ryan De La Cruz. O first time pa na ako nakasali sa ingani nga organization. Isa ka hinungdan or main point din ako nga nung gusto na ko ma-appeal is kanang authorized gud ta nga being a human or being a citizen sa isa ka lugar. Naa tay authorization nga pwede ta mo sumbong, pwede ta mag-report sa kapwa nato civilian. Pero pag wala tay ngani nga katungod, isip nga pareha tag civilian ba? Pero wala tay power or sana wala tay kato sana dili ta maprayo sa uban nga nasa taas nga position nga kanang feeling nila na pareha naman na sila, kanang sa isip aside lang sa nato na kay dili man na importante. Pero tungod kay TASKFORCE KASANAG, pwede ta mapaminawan sa mga tag-as nga position. Wala sa.
Pero niya, sa orientation niya, mag-focus ka, mag-take note ka sa pinaka main words nimo nga gihisgot karon about civilian, ha. Kay para niya makita nimo kung you are still a civilian or no. Ha?
Ako diay si Michael B. Alonso, first timer o
Michael B. Yo, yo. Yeah, ano.
gusto po nako moapil ani kay first timer.
Yo, yun sir.
Gusto po nako motabang sa mga kuan, mga barangay.
Uy, Michael V, mana, rapper.
Sir.
Good morning, Stan. Ako diay si CJ Urbon, taga Daliao, Toril. Nisulod ko ani nga organization kay willing ko mo volunteer if bakante ko nga adlaw or kung na dili lang pud ko busy. First timer pud ako ni nga organisasyon.
Maayong buntag sa tanan. Ako si Rodrigo Mesias, Consign Diggs.
Ay, swap lang nako.
Gusto ko mo-enter ngayon na sa Bravo chapter kay gusto ko na kumukuan. Usa po ko ka rescue volunteer diri sa Bago Playa dati. 2019, sir. Pagkauman, volunteer po ko sa Bureau Fire sa ISIR. Pagkauman ako Bureau Fire, nag-agto ko sa parang dito ko po nagkuan, silbi driver sa akong amo. To serve and protect the people. Thank you.
Buntag sa tanan. Ako diay si dating kagawad bago nagkapitan. Actually, dati ko nagtrabaho sa Mayor's Office. 1999 to 2010 ko nako sa Mayor's man nag isip na nag-alagad sa ato ang pinalanggang former President PRRD Mayor Rody Duterte. Dati ko siya nagtrabaho na ako sa iyang kuan likuran, spotter ko. Pag nihawa ko 2010, nagdagan ko kagawad, nahuman ako akong tulo ka termino, nidagan na po ko kapitan. Tapos daghan kong napila na organisasyon na kuan, Libra, Liberty Riders Association, <clears throat> tapos Eagles, Guardian, isi kuan, Master Founder sa Guardian, sa kuan GBI, Guardian Brotherhood Incorporated sa chapter sa City Hall. 2011. Tapos isip na ako dire para atong pahugtan atong kuan illegal drugs dire sa ato ang na naman dito dire man butang Illegal drugs, anti-crime, anti-carnapping, daghan pa ta matabangan dire kay dire jud dire man yung gibutang ang inyong TASKFORCE KASANAG. So mag-apil na lang ko pa member ani para isip na makatabang sa tuwa ug sa komunidad dire sa Barangay Bago Playa. Daghang salamat ug maayong buntag kanatong tanan.
O na nindot kay ang mga mensahe sa atong isa-isa, no? Hinaot ang tapog ko nga kung sa to inyong ipangistorya ato pong naa po sa atong kasing-kasing. Kay dili na to na mabuhat siya kung wala tama ra ta sa baba, di ba? Kinahanglan nga ato gyud po natong kising-kasing butang ano, kinising-kasing ta nga mo voluntaryo. Kaya pasalamat po ko ni Kapitan kay nadungog niyo sa Kapitan bilang kapitan sa barangay, bilang amahan sa barangay sa Bago, ni join lang ko siya diri sa atong organisasyon isip suporta o para pod nga makatabang siya sa atong organisasyon o sa katawhan labi na diri sa Bago Galera ay Bago Playa. Muna nga dako po taga pasalamat nga din napod siya ang amahan sa atong barangay, usa siya nga mo suporta sa atong organisasyon. So, daghang salamat.
Ang mga bag-o rin ito pangutan-on. Pangutan-on mo na ito rin daan.
Ang mga daan eh.
I-refresh mo nato ni sila.
I-refresh ato atong kuan ang mga daan.
Kay basig nakalimot.
Mintas nga maghulat pa ta sa atong isa ka director. Mo istorya pa ta sa ato unsay atong ila kay naman tayo mga bagong kauban, atong commitment po nato sa atong organisasyon kung willing pa ba ta mo tabang o willing unsay atong kuan kay ano Unsay na bago?
Ila-ila. Kay para Unsay na bago? Sugad nga ni sulod og task force Kasanag.
Oh, unsay sulod sa task force Kasanag. Ikaw sis, una sis.
Kani.
Tanan, ako dahil si Maria Elena Lopez, nickname Ellen. Salamat ko nga naka-apil ko sa Task Force Kasanag kay murag nidasig gani ko bisag sa akong edad, pero gusto pa jud ko, willing pa ko mutabang sa ato ang isig katao sa pagserbisyo nga tinuoray jud. Aw mao lang. Thanks.
Ano to? Makita jud ninyo sa atong mga bagong aspirants ha nga lagi pagbago.
May utos na ano, ako din si Gerald Silagan niya. Impel ko ano niya, call sign ako Gerald lang niya. Na-impel ko rin task force na kay gusto ko makatabang sa kuan si Kataos tuwa niya. Di na tayo sing civilian lang niya. Murag ultimo lang kuan. At least natin matubag na kuan kailangan nato, pero dapat yun natin matabang kay kaso na naman tayo task force naman ta.
Natay dili bugnaw daton.
Ato lang.
Oh, kalihog ko.
Buntag sa tanan, ako na si Randy Alcocer. Taga probinsya pa General Santos City. Misulod ko ani nga organisasyon nga para makadungag kaalam sa atong dagan sa Bravo chapter. O di po ko ka kuan nga di po ko ka ingon nga makapadayon ko taman kay isa po ko nga board ay board kanang passer at sa Philippine Navy nga mulagay po ko karon December po para mag-apply ko. O mao na to, salamat.
Dayon na gyapon. Dayon.
Dayon Japon bahala pero
Balik gyapon ko, balik ko.
Pag mulampo sa ka, pero at least nga
International man ta.
Dili ra man ta sa Bago Playa.
Ako si Rodelio Mesias, taga City Durian. Sulod ko ani kay para makatabang pud sa atong mga
Asa mga rapit ron?
Sa kalihukan sa ato ang gobyerno. Mao lang. Salamat.
Wala si Regan Bislao, taga Bago Playa. Ni-apply ko ang sa para makabalo po ko sa mga dagan sa panggobyerno.
Cruising ba, cruising bago? Na, taga dala ni. Sige, sige, ulat ko cruising bago.
So, maayong buntag day sa tanan, no. Gabi pa nakapokus, oy.
May bago ba?
So, ako day isa isip officer diri as secretary man gyud ko. Hinaot unta na malambo pa nato ang Bravo chapter o magkayusa, magdinabangay. Ug isa pud ko sa staff ni Kapitan Marlon sa Barangay Bago Playa. So welcome day nato si Kap nga nag-join sa ato ang ano diri Bravo chapter. So mao lang to, daghang salamat.
Maayong buntag sa tanan, ako si Ariel Makabudbud. Isa pud ko ka officer diri so di na mo matingala manilo <laughs> sa atong mga monthly due. <laughs> Bitaw ako nisulod ko ani nga kuan is para gyud makaserbisyo pod sa labi na diri sa kuan sa Bago. So mao lang to.
Maayong buntag sa tanan ay ako si John Bueno. Bago-bago pa ko nakasulod. Mga karon nga year lang. Nisulod ko ani nga organisasyon isip membro di sa komunidad Bago Playa para matabangan nato ang ato ang barangay, labi na sa kapitan. Tabangan nato ang atong upat ka advokasya nga against crime, illegal drugs, corruption ug terrorism. Atong tabangan isip volunteer. Salamat.
Ako diay si Lito Akdal, nagpuyo sa Dacobil. Ayun. Bali taga Pagadian City ko, sa Zamboanga del Sur. Ako ang gipuy-an ni ako mga bata na diri nagtrabaho. Mo na usa po ko nga naka bisita gid diri sa Davao. So na-invite ko aning Kasanag tungod sa akong mga kauban sa kuan planta sa kuan Red Ribbon mo na nga willing po ko motabang sa tanang mga kuan organisasyon. Kaya ako usa po ko ka Guardians, yun, Knights of Columbus, yun, mora po na kuan na apilan nga kuan grupo. Ano to?
Ay, namunta sa tanan ako dahil si Anisito Studio. Pasalamat ko nakapil ko ng Task Force Kasanag kay dati wa pa ko'y pakialam sa palibot karon na nagsinog paniin na ni. Para to, salamat.
Ako dahil si Ron Raganas, taga Toril, suporta dyan sa Bago Chapter.
Maayong buntag sa tanan, Kap, maayong buntag Kap, Direktor, Pres, may buntag. Ako dahil si Kuan, si Ray Hermosisima, usa pod ka Kuan, membro sa Task Force Kasanag o officer, opisyales po diri sa Bravo Chapter. Call sign ako, Tol Pops lang. Bago ra pod mi ni kuan, niapil ani karon ra po tuiga. Nya ako purpose ani, taga Toril dai ko. Taga Toril. Na may taga Toril diri si anong kuan. Tol, mayong buntag. Niapil ko aning Task Force Kasanag tungod maagapan to ang mga against crime, illegal drugs, mga corrupt, nya terorismo. O sa tanan, dili lang purpose nako ang kanang iapil ako diri kay tungod maka-ID ko. Iapil ko diri tungod makaserbisyo ko ug mao na. Salamat.
Maayong buntag, ako rin si Charlie Salubre. Nag-apil ko ani kay gusto ko makatabang pod sa barangay. Salamat.
Buntag sa tanan, ako dahil si John John Caros, taga Saavedra. Iapil ko ni Task Force Kasanag para katabang sa mga katawhan. Kana lang. Salamat.
Atol.
Sa mga.